O sige, tanungin natin si Vice President Sara Duterte. Yan, wait lang, habang inaayos ang ating audio. Okay. Dito, meron nagtatanong kay Vice President Sara Duterte. Marami kasi walang tigil na pagtatanong, asa na si Pastor? Asa na si Pastor? Ngayon, malalaman natin. Eh kasi marami din nagtatanong sa ating Vice Presidente. Okay na ba ang ating audio? Okay, let's play.
Saan si Pastor Quiboloy? Nasa langit. Ako, kung one, one guess, kung nasaan si Pastor Quiboloy, nasa langit.
Oh, ayan, di ba? Pare-pareho tayo ng sagot. Kaya kahit ilang araw na maghanap ang ating kapulisan at kahit bitbitin pa niya ang buong Armed Forces of the Philippines, ang Philippine National Police, ang buong puwersa ng Pilipinas sa compound, hindi nila makikita. Bakit? Nasaan si Pastor? Yun! Buti tayo alam natin, sila di nila alam eh. Diba? At least tayo alam. Alam ni Vice President Sara Duterte. Alam ni former President Rodrigo Roa Duterte. Eh ang kapulisan, araw-araw walang tigil sa paghanap ng heartbeat. Heartbeat pala ng palaka. At lumipat pa, heartbeat naman ng daga. Kaya sa sobrang kahihiyan ni Torre, ay sumakay na sa helicopter. Sige, maaari na po tayo makaupo. Yan. Diba? Nakita natin ang unang ginamit sa pang-aabuso sa Kingdom of Jesus Christ compound ay si Torre. Asa na siya ngayon? Naitsapuera na! Ano pang ginawa? Gumawa pa ng propaganda ng tanim tao. Human trafficking daw. Ginamit pa ng mainstream media. Anong kinalabasan? Palpak din! Oh, eto, para sa update ng bawat Pilipino. Ito na pala ang ginagawa ng kapulisan. Hindi makakita ng gold, hindi makita si pastor, hindi makita yung tunnel, sila gumawa ng tunnel.
Yan! Kaya nananawagan tayo kay P N P Chief Marbil, kinakailangan ng kumpirmasyon dahil sobra-sobra ng paglabag sa batas ang kanilang ginagawa. Alam niyo ba kung saan ginawa ng kapulisan to? Sa Jose Maria College, sa isang paaralan na libo-libong estudyante ang hindi nakakapag-aral dahil sa ginawa ng kapulisan.
Grabe guys. Naghanap na ng ginto.
Kaya nakita naman natin, hindi na pulis yung pinapapasok. Mga minero pa lang, taga-diwalwal pa.
My goodness!
Ipakita nga natin yung mga larawan ng umano'y pulis daw. Pero pagtingin natin sa kanilang mga litrato, ay talaga namang senior citizen na. Maawa ka na lang, pinagsuot pa, oh. Pulis po ba yan? Pulis po ba to? Hindi! Oh, parang magyayaya lang ng basketball, five on five, oh. Naka-sports attire pa. May mga bitbit pang kung ano-ano. Pero, sa kabila nito, anong inilabas ng Philippine National Police Pro eleven? Mga pulis daw to! Sinungaling ba? Sinungaling! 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 At alam niyo ba kung anong maganda ngayon? Paparami ng paparami ang dumadagsa pati sa likuran ng uh, Liwasang Bonifacio ay napupuno na!
Yes! Punong-puno! Sa likod ng uh, screen na to guys, punong-puno ng tao.
Ibig sabihin, hindi na mapipigilan ang pagmarcha ng Pilipino!
Dumarami tayo!
Kaya sigaw ng taong bayan, B B M resign! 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 Kaya Tawagan natin ang ating mga kapatid dyan sa sulok-sulok. Huwag po kayong mahihiya. Kung wala po kayong tinatago, eh kasi marami din ginagamit na tanim vlogger. Yan. Nagtatanim din sila ng iilang vlogger doon sa K O J C compound para ano? Para manira. Isipin nyo, okay, uutusan ng pulis. Okay kayo, magpulot kayo ng damo, ng mga dahon dyan. Okay, i-post na. Ito ang ginagawa ng pulis. Pero yung karahasan ng kapulisan, inilalabas pa nila? Bakit? Sinungaling sila! Sinungaling! Gusto nyo pa bang makinig ng mga iba't ibang karahasan na ginawa ng kapulisan sa K O J C compound? Ito, matindi to. Nabanggit natin to kagabi. Ang pagpibitbit na dinipensahan na naman ng Philippine National Police Pro eleven na isang item lang daw. Ang pagbibitbit ng granada sa loob ng compound ay pinasisinungalingan pa. Ipakita nga natin ang ating video.
Kami ay humihingi ng paumanhin sa kamakailang insidente kung saan isang pulis ang nagtangkang pumasok sa K O J C compound gamit ang isang item na nagdulot ng pangamba. Ang layunin ng aksyon ay upang tugunan ang mga protokol sa seguridad, hindi upang magdulot ng pinsala. Tinitiyak namin sa publiko at sa K O J C na kami ay magsasagawa ng mga kinakailangang hakbang upang matiyak na ang pagdiriwang ng ikatatlumpu't siyam na anibersaryo ay magiging mapayapa at ligtas.
Seguridad ba ang magdala ka ng granada sa loob ng isang eskwelahan? Oh my God!
Kami ay bukas sa komunikasyon at handang tugunan ang anumang alalahanin.
Anong tawag niyo kay Cristina Del Re-, De La Rey?
Sinungaling!
Sabay-sabay tayo! Sinungaling! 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 Alam niyo mga kapatid, masakit sa aming puso ito. Especially babae pa. Alam naman kung paano itinataas ni Pastor ang dignidad ng bawat kababaihan.
Pero kung gagamitin mo ang iyong sarili sa masama, ay against mo lagi ang kabutihan sa masama. Yun po tayo. At ngayon po, gusto po natin ipakita ang pagpupuslit po nila ng illegal na bomba sa loob ng K O J C compound.
Tipid smile ngayon. Tipid yung smile ko ngayon.
Panoorin po natin ito.
Multitasking.
Okay. Gusto na natin i-explain kung ano ang nilalaman nitong thermobaric na ito. Ito yung tinawag na nila rin na item daw, pero hindi nila masabi na granada. Oh, hindi lang granada ito. Basahin natin ha. Thermobaric munitions are sometimes known as a poor man's nuclear weapon. I quote, poor man's nuclear weapon.
Oh my God.
Okay? Because they can obliterate any human in the vicinity. Victims can be killed by the blast or the accompanying shockwave, and the subsequent vacuum can rupture people's lungs.
Oh my God.
Naiintindihan po ba natin kung gaano kalala ang bitbit ng kapulisan na ito?
Ayan ang mga
It's fatal.
Yes.
bangag dyan, ang mga wala na pinakokontra.
Nakamamatay. Maliban sa pagsabog nito, yung chemical na dala-dala is talaga namang against the law. Labag sa batas at hindi na po tinatanggap ito ngayon ng ating human rights. Hindi na po katanggap-tanggap ang ginagawa. Ito. Ito yung ginawa nila. Ito yung, ito ipapasok sana nila. Gaano karaming granada ang gusto mong ipasok sa compound? Oh, ito ang pulis ngayon. Yan ang imahe ng ating kapulisan ngayon. Pasensya na po sa ating uh, Manila Police District, kung uh, pati po kayo, pero ito po ang ginagawa sa Davao. Ito po ang kapulisan, nagpupuslit po sila ng granada sa loob ng lugar ng mga misyonaryo na walang armas ni isa. Ayan.
Tanim Granada! Salamat,
Tapos, ayaw idaan sa scanner. Bakit? Bomba pala ang dala ng kapulisan.
No? The worst president.
Pero, pinabayaan ba tayo ng Diyos? Bakit? Nahuli pa rin kahit iisa sa kanila na posibleng gamitin na naman propaganda ng pulis. Palpak na naman sila! Nakikita niyo ba ang milagro ng Diyos? Wala silang magagawa dahil tapos na ang araw ng mga yawa. Kahit anong propaganda pa ang gawin ng kapulisan at ni Bangag Marcos ay hindi sila mananalo. Bakit? Dito pa lang sa Liwasang Bonifacio, panagsa ng panagsa na ang mga Pilipino! Mapipigilan pa ba tayo dito? Mapipigilan pa ba ang pagdagsa dito sa Liwasang Bonifacio? Naririnig niyo na ba ang dagundong ng mga kababayan natin sa Luzon, Visayas at Mindanao? Hindi papayag ang mga Pilipino na aabusuhin lang tayo ng ganitong uri ng bangag na Pangulo. Marcos resign! Marcos resign!
Punong-puno na pong tao rito mga kababayan, di pa po dumarating yung grupo nila Lado, Colonel Vitran. Pag dumating yun, grabe.
Ang matindi pa niyan, meron na naman silang ginamit noong nakaraan.
Malacanang na tayo. Like and share po, like and share.
Actually, patong-patong na napaglapag sa batas. Kumbaga, natural na lang sa mga Pilipino ang pang-aabuso ng kapulisan sa Davao. Yung L R A D, yung uh, Long Range Acoustic Device na kanilang ginamit, ay bawal po yun.
Acoustic device.
If we can show the L R A D, yun. Kaya marami sa ating mga nakakatanda ay talaga naman naapektuhan at sumakit ang kanilang mga ulo dahil ginamit ng ating kapulisan sa walang kalaban-laban ng mga misyonaryo. Papayag ba kayo na mangyari yun sa inyong mga pamilya? Hindi natin papayagan yan. Kaya sigaw ng taong bayan, Marcos resign!
Marcos resign!